Ayun guys, lakad na naman tayo ngayon pero nandito na tayo sa ano. Ay dadaan muna ako ng ano, ng palengke. Bili tayo ng siguro ng foods natin. Ayun, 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 mga jeep sa likod. Saan tayo tatawid? Open truck yan. Patungtong naman ulit tayo ng Los Baños. Los Baños, Laguna, kay mainit. Tago muna tayo sa mainit. Ang init. Eh. Ano oras na ba? Alas 8. Alas 8:49. Grabe, alis ako sa Boracay, Caticlan. Gabi, kahapon, mga alas 5. Hindi. Mga 7:30 pala umalis yung barko. Tapos dumating ng Batangas ng mga alas 5. Tapos ito tayo ngayon, naglalakad sa ibabaw. Ay, ng ilalim ng initan. Oo, tawid tayo, tawid, tawid, tawid. Tawid, tawid tayo. Meron tayong ano, palengke. Oh, may inukay dito. Ayan. Oops, oops, oops. Wait a minute. Oh, grabe yung kanal. Dumi, kanal talaga.
Pag-ibig na naman.
Ayan. Ayan, mga paninda, oh. Yung mga gulay-gulay. Ito pala ano, entrance ng palengke, pero ayan pa yung paninda. Ito talaga yung palengke, yung sa loob. Ito, yung papasok pa lang ng palengke. Ito yun siya. Pero dito na yung sundo ko, joke. Saan kaya siya? Hindi na ako mapag-chat ay lubat ako.
Ay, sa daga, mausap sa daga.
Ano yung palamig, palamig. Ito, mga tuyo, palengke. Ay, mga palengke dito. Sa Los Baños, Laguna. Mga vendor. Si Kuya, vendor. Ano nga sinisigaw na sa Boracay? Ha, ang towel gali. Gali pa, be. Oo, yung uniform. Nasaan kaya yung kasama ko dito? Ah, siya pala yun. Yun, oh.
Tagal mo!
Aba, traffic ba eh? Saan ka punta? Saan, bye. Yung anak kong maganda. Kasi sundo ko. Ano?